Hello, magandang hapon sa inyo lahat. Meron tayong pag-uusapan dito na viral na topic, ano. So, wait lang ha. Okay. So, July 10 na itong naipost. Regarding ito sa Air Asia. Sabi ganun dito. Repost na ito eh. Share ko lang itong experience ng friend ko na nakakainit ng ulo. She was traveling with her service dog. Yes, legit service dog. Not a regular pet. Yung mga service dog, ito yung parang ano, no? Ano ba yung mga yan? I-search nga muna natin. Yung service dog. Para maintindihan natin, ano ba yung service dog? Ang service dog is a dog that is individually trained to perform specific tasks to assist a person with disability. These tasks are directly related to the individual's disability and can include things like guiding the visually impaired, pwede sa bulag, no? Alerting the deaf, sa bingi, or providing stability for those with mobility issues. Alam ko pwede rin ito sa ano eh, yung may parang may mental anxiety. Yung something like that, ano, yung mga may warshock na sundalo. Nagkakaroon din sila ng ganyan eh. Anyway, eto, saan ba yun? Tama ba ako? Service dog, military. Tingnan nga natin. Ayan oh. Service dogs for veterans with anxiety offer a specialized type of support for military members and retirees who struggle with poor mental health as a result of their service time. May ganun din, 'di ba? So, ito yung nangyari sa Air Asia. At least alam natin kung ano yung service dog, 'di ba? She was traveling with her service dog. Yes, legit service dog, not a regular pet. So ganito nangyari. She checks in with Air Asia, walang problema. They issue her a boarding pass. All good. She enters the pre-departure area. No questions asked. She boards the plane and finds her seat. Then boom, Air Asia staff approach her inside the plane to tell her that she needs to deplane because she has a pet daw. <coughs> When she explained that it's a service dog, not a pet, they responded with a threat, "Ma'am, if you don't get off, we'll call the police." And they did. Police came, took videos of her, and she was publicly humiliated after being allowed to board in the first place. Now here's the thing, kung hindi pala siya pwede, bakit siya pina-check-in at pina-board in the first place? Why wait until she was already settled on the plane? Oo nga naman, ano, do sa marami siyang nilampasan eh. Tapos kung kailan nakaupo na, saka siya paaanuhin, paalisin. Why wait until she was already settled on the plane? Air Asia had several checkpoints to clarify things, pero hinayaan pa rin nila until the very end, only to embarrass the passenger in front of everyone. Not just bad service, this is straight up incompetent. Anyone here had a similar nightmare with Air Asia? Are they always this inconsistent and cruel when it comes to handling passengers with special needs? Ako naman, naiintindihan ko kung may policy talagang ganon, wala tayong magagawa dun eh. Pero ang questionable doon, bakit siya pinayagan? So ito yung balita tungkol diyan. Pakinggan natin.
Usap-usapan ngayon online ang kwento ng isang pasahero ng Air Asia Philippines na pinababa raw ng eroplano matapos payagang mag-board. Ang dahilan, ang kasama niyang aso. Humingi ng paumanhin ng airline at nilinaw ang kanilang panig. Ang detalye sa agenda report ng ating mobility correspondent G. Baroga.
Pero ano no, alam ko may eroplano na pumapayag na may dogs eh. Tama ba ako? Kasi parang may nakikita ko na pipicture na dala-dala nila yung pet nila.
In hot water ngayon ang Air Asia Philippines dahil sa viral Reddit post kung saan pinababa ang isa nitong pasahero matapos payagan namang mag-board. Sa kwento ng Reddit poster, nag-check-in ng kaibigan niya ng walang problema pero nang makasakay, nilapitan siya ng isang staff ng airline at sinabing kailangan niyang mag-deplane. Dahil daw ito sa dala niyang pet, pero ang sinasabing alagang hayop, service dog umano na trained para mag-assist sa mga persons with disability. Tinakot pa raw ang kaibigan niya na kung hindi bababa ay tatawag sila ng pulis. Nang dumating ang mga ito, kinuhanan daw ang pasahero at pinahiya pa.
May 20 minutes before departure.
Sa panayam ng BNC Mobility, nilinaw ni Air Asia Philippines spokesperson Steve Dailisan na mayroong terms and conditions of carriage ang airline na aprobado ng Civil Aviation Authority of the Philippines at Civil Aeronautics Board. At malinaw dito na bawal ang mga hayop.
Giit pa niya, hindi anti-pet o anti-service dog ang airline.
Okay, sige, nasagot. Bawal talaga, no? So, wala namang problema doon. Kung talagang bawal, wala namang magagawa eh. Kung talagang bawal. So, ang tanong kasi doon, bakit siya nakalampas? Yun ang malaking question mark eh.
Ang sabi po sa akin initially ay hindi po ipinakita yung alagang aso. Hindi po ito idineklara during check-in. Kasi kung doon pa lamang po na ideklara na ng pasahero, ay hindi na po ito agad pahihintulutan.
Pero kahit na, wala bang mata yung ano? Saan itatago? Medyo may kalakihan yung aso eh. Kahit pa sabihin mong toy dog yan, yung ganyang kalaking aso oh. Kahit hindi mo ideklara yan, makikita yan men eh. Ano, itatago nila sa ano nila? Hindi, binabay nyo ba yung ano, yung sabi ni Steve Dailisan? Di ba dati reporter yan si Steve Dailisan? Binabay nyo ba yon? Ang laki niya no. Sobrang laki niyan. Para sabihin mo na ano, na hindi diniklara. Di ba?
Pero paano ito nakalusot gayong may ilang mga screening na dapat daanan?
Yun nga eh.
Paliwanag ni Dailisan.
Nabigyan po sila ng tinatawag natin na permit na mag-carry ng live animals. So, inassume daw ng screener na sa ibang airline sasakay. Yun nga
Ah, pwede sa ibang airline, no? Pero kahit na.
lang po, sa ngayon ay sinasailalim po namin sa investigasyon
Sabay cambio na isinasa ilalim sa investigasyon, ano? 'Di ba? So meaning, parang tanggap nila na may pagkukulang din sa part nila. 'Di ba? Isinasaalim na po namin sa investigasyon ng aming mga ground staff doon sa mismong boarding gate.
yung aming mga ground staff doon naman po sa mismong boarding gate kung paano po na-conceal or paano po nakalusot.
So ibig sabihin, ito, sige, nabigyan sila ng tinatawag natin na permit mag-carry ng live animals, okay. Inassume di umano ng screener na sa ibang airline sasakay. O doon sa screener, check. Dahil akala mo sa ibang airline sasakay eh. Yun nga lang po, <laughs> sa ilalim po namin, sa investigasyon ng aming ground staff doon, mismong boarding gate, kung paano na-conceal o paano nakalusot. Hindi makukonceal yan. Ang laki ng aso eh. Siguro kung yan ay squirrel, no? Yung kasing laki ng squirrel, o kahit nga siguro chihuahua, eh, ang ingay nun eh. Hindi mo talaga makukonceal yun eh.
May pagkukulang talaga sa kanila. 'Di ba? Eh, again alam ko na bawal talaga bawal, pero may pagkukulang sa part nila eh. Pinayagan nila makapasok eh.
Habang patuloy ang investigasyon, humingi ng paumanhin si Dailisan sa pasahero at hiniling din ang pangunawa ng lahat.
Okay na rin. Okay na rin.
Ito po ay learning experience din po para sa amin sa Air Asia. Wala po kaming gustong i-offend. Wala po kaming party ano, o interest ano, na gustong ma-offend sa pagkakataon ito. Sadyang pagpapatupad lamang po ito ng polisiya na kabahagi po ng terms and conditions of carriage.
Kaya lang may pagkukulang eh. Pero kahit papaano dapat i-compensate nyo yan, di ba?
Dagdag pa niya, pantay ang tingin nila sa lahat ng kanilang mga pasahero na itinuturing nilang mga guest. Yan ay matapos lumutang ang pangalan ni Misamis Occidental 2nd District Representative Ando Oaminal na umano'y kasama ng pasahero kaya nakalusot ang aso. Hiningi namin ang kanyang panig pero wala pa itong tugon sa ngayon.
Congressman pala eh. Kaya pala pinala eh. Kaya lang, di ba? Bawal sa policy nung ano. Anyway, meron pang isa dito na post regarding sa Air Asia din eh. Sa influencer naman. Ito ay July 15 naman ito. Tingnan nga natin to. Ano ba yung Tingnan natin.
Influencer. In hot water ang isang influencer dahil sa umano'y mapanirang post laban sa Air Asia. Legal action kasi ang resbak ng airline. Yan ang agenda report ni Andrea Salve.
Dumulog sa NBI ang Air Asia para ireklamo ang isang social media influencer matapos silang idawit sa kargamento nitong hindi naipadala ng third-party logistics company. Batay kasi sa post ng influencer na ngayon burado na, bayad na ang kargamentong mula Manila na ililipad sana papuntang Palawan para sa isang event. Meron daw siyang form na nagpapatunay na natanggap ng Air Asia ang packages pero hindi ito dumating sa expected na oras. Dahil wala raw ang items, hindi na siya binayaran ng kanyang kliyente. Giit ng Air Asia, hindi sila ang may kasalanan sa nangyari. Sinubukan din anilang ipaliwanag ang sirkumstansya sa influencer pero hindi ito nagpatinag.
Inako po mismo ng logistics company yung pagkukulang o pagkakamali. Pero
Parang ano lang no.
ang binanatan niya po sa social media ay Air Asia. Imbis na itama yung mismong post, nag-repost pa siya, sa kanya po dinelete. Eh napakarami pong nagalit sa amin. Marami pong nagsabi na hindi na kami sasakay or hindi na kami lilipad ng Air Asia. Dahil syempre followers sila nitong influencer na ito.
Dahil sa negative feedback mula sa mga nakabasa at nag-share ng post, minabuti na ng Air Asia na paimbestigahan ito sa NBI para masampahan ng kaukulang reklamo.
Sino kaya yon?
Kung clout chasing man po ito, kung ano mang irresponsible act, dapat din po talaga maitama.
What we are trying to protect here is our reputation so that We will be considered na may goodwill kami when it comes to our business.
Tiniyak naman ng NBI na gagawin nila ang makakaya hindi lang para sa kasong ito, kundi para masawata ang social media content creators na tahasang nangki-clickbait o nanggagamit ng mga tao at ahensya para lang pataasin ang kanilang online engagement.
Tingnan nga natin, sino ba yon? One-sided naman daw yung NBI. Hindi yung paninira kung naipost ay yung na-experience niya unless may nilalaman na dagdag na kasinungalingan. Teka, di ba ang pinadalhan at tumanggap ng package eh, ang Air Asia? Parang hindi nila kasalanan na hindi dumating sa oras yung package. Okay, sabihin na natin third party logistics company yung nagkamali. Ang tanong doon, yung third party na company ba yon hinire ng... Hindi, parang ang feeling ko ganito kasi ang nangyari eh. Yung Air Asia, doon lang ipapadala. Pero iba yung logistics company. Parang, paano ba to? Paano ko ba i-explain to? Parang nagigets ko yung ano eh, yung problem eh. Sino daw yung influencer? Wait lang. Sweet Notes daw. Sino yung Sweet Notes? Kilala ba yon? <laughs> Sino ba yon? So, ang nakikita kong ano, let's say halimbawa no, nangyayari yan yata sa ibang ano eh, sa ibang courier eh. Parang ito, magpapadala ka sa ibang, may bumili kasi sa akin t-shirt before sa ibang bansa. Ang nangyari, 'di ba? Papadala ko yung t-shirt sa LBC. Then si LBC, kay LBC ako nakipag-transact eh. So ang transaction namin between sa akin at si LBC. Now, si LBC pala ay uutusan niya rin pala yung DHL na i-deliver sa US yung t-shirt na binili sa akin. So, kung si LBC hindi niya naibigay sa DHL yung package, paano niya naging problema yon? Paano naging problema na DHL? Parang ganyan yung nangyari dito. Kung sa akin mangyari yon, pinadala ko kay LBC, then sa papadala ni LBC sa DHL, ang sisisihin ko si DHL, hindi si LBC. Hindi pwede yun dahil ang katransak ko si LBC eh. Nakukuha nyo na? Parang ano, <coughs> third party lang kasi si Air Asia. Parang ganun yung nangyari. Halimbawa, may pinadala siya dito sa isang courier na to, kay Air Asia naman ipapadala. Ang may transaction lang kay Air Asia si ano, si tawag dito, si yung courier na pinagpadalhan niya. Nakuha niyo ba? Hindi mo dapat sisihin. Ang sisihin mo yung pinagpadalhan mo na courier.
Yun yung ano. Sandali, may mga pahabol na forward sa aking mga video. Isasama ko na, medyo mahaba-haba pa naman ang oras eh. So ito, part 2 ito ng issue ng kay ano, Sir Jack. Kilala niyo si Sir Jack? Yung nakaaway ni Aura, Aura Briguela, regarding dun sa pagtawag ng her. Yung sa her kasi, di ba hindi daw siya her? Sabi ganun dito, Juliana Parizcova. Si Juliana ito siya, no? Binanatan si Sir Jack. Pero kasi para sa amin nakaka-offend yung tawagin kaming sir, bro. Tapos long hair kami na naka-makeup. 'Di ba? Sabi din ganun. Best friend ko yung Billy. Wala naman akong mean. Nilait ako, di ko naman siya inaano. Pero kasi para sa amin nakaka-offend yung tawagin kaming sir, bro, tapos long hair kami, naka-makeup. Para sa inyo yon. Ito na naman tayo eh. Para sa amin, eh para sa inyo yon. Eh paano yung para sa amin? 'Di ba? Para sa inyo yon. Di kayo-kayo lang ang magganyan. Sana iniintindi nyo din na parang ganito, no? Parang ganito. Bibigyan ko kayo ng magandang example. Dito sa ano natin, sa Pilipinas, required kang magsabi ng po at opo. Para sa ating mga Pilipino kasi, paggalang yun eh. Pagka po or opo o kuya, ate, may ganon. Po. 'Di ba? Ano, kumain ka na ba? Opo. Po at opo, 'di ba? Now, paano pag Amerikano, wala naman sa culture nila yung po at opo eh. Sa Amerikano, 'di ba, direct yung name na tinatawag. Kahit older brother niya pa or kahit minsan ano eh, matanda sa kanya eh, hindi niya pinopo at opo eh. Pag kinakausap niya, yes, no. Yun lang ang sinasagot, kahit bata pa yung nagsasalita eh. So pagka ganun ang sagot sa'yo ng Amerikano, mababastusan ka sa Amerikano, dapat may utak ka na iintindihin mo, kasi wala naman sa kanilang paniniwala yung po at opo eh. Kaya ito, pag nanggaling sa hindi miyembro ng LGBT at tinawag ka ng sir at bro, intindihin mo din na hindi nyo naman ka-community yan eh.
'Di ba? Bakit nyo ipipilit sa ibang tao yung ano, yung gusto nyong itawag sa inyo? Sa inyo 'yon, kayo magtawagan kayo ng gano'n, walang problema, wala namang pipigil sa inyo eh. Pero sa amin kasi may sarili din kaming paniniwala. Kayo, may sarili kayong paniniwala, bahala kayo. Kami din, bahala kami din dapat. Pag nag-cross tayo ng path, intindihin nyo kami kung tatawagin ka naming sir or bro. 'Di ba? Ganun dapat, hindi yung laging nag-a-adjust para sa inyo. Eh kung baliktarin natin ang ano, ang mundo, 'di ba? Na-offend kayo na tinatawag yung sir. Eh paano kung kami naman na-offend pag may tumawag sa inyo na ma'am? 'Di ba? Baliktarin natin. Or nakakabastos sa establishment namin pag pumasok kayo naka-cross-dress. Paniniwala namin 'yun. Pwede bang ano, makisama kayo sa amin? Baka magwala kayo. 'Di ba? Kaya nga totoo yung sinasabi ni ano nila Ricky Reyes at saka Rene Salud na makontento kayo kung ano yung ibinigay na sa inyo ngayon. Kasi hindi nila naranasan dati yan. 'Di ba? Huwag na kayo mag-demand ng masyadong ano, kasi napapansin ko purong palaging sa inyo pabor eh. 'Di ba? Laging paniniwala niyo yung igagalang, laging paniniwala niyo yung bibigyan ng pansin. Eh paano naman yung paniniwala ng iba? Eh paano kung yung mga naniniwala eh dalawa lang talaga ang kasarian? Buti nga yung ano eh, yung naniniwala na dalawa lang ang kasarian, eh may batayan yun eh. Pwede nilang i-cite yung utos ng Diyos eh. Sa Bible eh. 'Di ba? Eh kayo may pagbabatayan ba kayo ng ipinaglalaban nyo or gusto nyo lang? 'Di ba? Kaya dapat ano eh, <laughs> ewan ko pag mga ganito kasi hindi na ano eh. 'Di ba? Lalong lumalang ipipilit nyo tapos pagka hindi kayo makapuntos, anong igaganti nyo? Manlalait kayo. 'Di ba? Hindi ko gusto yung gupit mo, hindi ko gusto yung ano, yon ang igaganti nyo yung kadalasan eh pag hindi kayo nananalo sa argument. 'Di ba? Yan ang igaganti nyo kung ano yung itsura ng tao, yon. Pero pag sa inyo ginawa yon, magagalit kayo. Baka nakakalimutan natin, majority sa inyo or ang mga sikat sa inyo, ang kinabubuhay puro panlalait. 'Di ba? Kaya naging successful dahil sa pagko-comedy ng panlalait.
Bibihira na yata ngayon yung mga miyembro nyo na sumisikat dahil magaling na designer. Magaling na artista. Eh, mga sumisikat sa inyo ngayon, mga magaling manlait na eh. 'Di ba? <laughs> Anyway, so yan lang naman ang pag-uusapan natin ngayong hapon. Magandang hapon sa inyong lahat. Bye-bye.